Ayun, good morning mga master. Uh, fishing na naman tayo ngayon. Nandito tayo sa dating spot din. Ayan yung spot natin. <clears throat> Oras ngayon six o'clock na umaga. Uh, May June. May thirty-one ba ngayon? thirty kahapon. Kung thirty kahapon at may thirty-one, thirty-one ngayon. Ayun, ayun pa rin gamit natin mga master. Katulad ng dati. Mas may dala na tayong fishnet para hindi na mamatay. Namamatay yung nahuhuli natin. Kahapon namatay yung isa. Nag-isang mamaw. Kaya yun. Tara mga master, samahan niyo ako ngayong umaga na to. Sana makadali ulit tayo ng mamaw. Tara, hagis na tayo. Ay, ang biray na. Ah, utang na. Pa. Ah, tanggal. Oh, sabit na eh. Ah, madamo eh. Ay, madamo. Kagat na.
Oh. Mm. Strike mga master. Strike tayo mga master. Naka-strike din. Oh. Strike. Strike tayo mga master. Oh, malaki na naman to mga master. Oh. Medyo malaki. Oh. Ay. Ayun. Ayun mga master, medyo maliit lang ng konti pala. Hindi kalakihan ayun. Mm-hmm. Pero okay na rin. Pwede na. Ayun. Pasok yung lure natin na naman mga master. Oh. Unang unang isda natin. Pasok ka mga master. Mm-hmm. Ayun. Ito yung gamit natin mga master. Wala nang mata. Isa. Ayun, lagay natin dito mga master. At namamatay. Pag uminit na, namamatay. Pag dito lang sa lip grip na nakalagay, namamatay. Mm-hmm. Hindi siya makakawala dyan. one zero na mga idol. Sana huwag matanggal yung ano. Huwag kang umulan.
Up, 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 up. Anak na sayang mga master. Ayun, ayun, ayun. Mm, strike mga master. Strike tayo. Strike mga master. Ah, ayun. Yun, medyo malaki mga master. Ayun, medyo malaki. Ayun, malaki master. Malaki-laki to. Ayun mga master. Ah, malaki-laki yung nadali natin, oh. Malaki-laki. Ayos. Ayun, mga master. Oh. Buti hindi natanggal to. Ay. Buti hindi natanggal mga master, oh. Ayun, matigas pala. Buti hindi natanggal. Ah, lagay natin dito sa ating dalawa na mga master, oh. Ating mahiwagang lalagyan. Mm. Two down na mga master. Ay, thank you Lord. <clears throat> Thank you Lord. Nakadalawa na. Huwag kang uulan. Ganyan ka lang.
Oh, wala ah. Ah, yun mga master, pauwi na tayo ngayon. Ah, mainit na rin. Ayun, nakadalawa naman tayo. Ito yung huli natin mga master. Ayan. Yung huli natin. Ito yung gamit natin ulit. Ganun pa rin yung gamit natin. Nakadalawa naman tayo kahit papaano. Ayun mga master, maraming maraming salamat. At sa patuloy niyong pagsuporta. At shoutout sa lahat ng followers ko sa aking uh, Facebook, Facebook account. At saka sa mga subscriber ko sa YouTube. Uh, shoutout sa inyo lahat. Maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli mga master. Peace on.